Ang dami ngayong player dito sa Sahara. Sablay. Bang! May mga dayo pang dumating oh.
Tabla, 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 tabla ko na lang ha. Wala mabigay.
Isa pa. Bang!
Bigay, bunso! Kay Marco? Ayun. Ah, diretso, diretso, bunso!
Kanina pa nawawala ang bola. Sige, sige, sige.
Ayun, bayo!
Pasa. Na na naman! Wala pa. Muntik na. Uy! Ganda ng pasa. Sablay lang. Bang!
Wow, legs!
Wiwit!
Yeah, sexy.
Wiwit! <laughs> Yan po. Napakarami pa rin player. Anong oras na? Dami pa rin player. May dumating pang dayo. Ayan. Uy! Niyoyo pa! Oy! <laughs> Niyoyo pa. Yan o. Nagkakape na si... <laughs> Nagkakape na. Oh, dami mo natin dito. <clears throat> Pogi. Ay na.
Si Ramil Peralta, may
Peralta. Peralta na pala ako ngayon. <laughs>
ay, Plata pa. Iba pala yung Peralta.
Pero, iba hindi ako si Peralta.
Ronald Cabel, shoutout sa iyo, idol. Daming laro dito.
Oo nga.
Naharapan na kayo, nakabol live oh.
Si Ramil Plata po, nandito naglaro. Oh.
Ayan o.
Gwapo na, basketball player pa.
Ayun oh.
Kinam. Kinam na. Kinam daw eh. <laughs> Kinam na eh. <laughs> Oh, tara, nasarap.
Ay, Boss Jordan ba?
Nagkakape na sila lahat ah.
Siyempre, malamig eh.
Parang
Nagkape na sila, ako wala pang kape eh.
magkape ka na oh. Tamang kape na sila dito oh. Puto, nagkakape na na sila. Tamang kape na oh. <laughs> Kape-kape muna oh.
Kape-kape muna.
Ito mo oh. Mga second game, nagkakape po na.
Laro nyo lang eh.
Hmm, panoodin nyo na lang to pagka-upload. <clears throat> Oh, si Bunso. Pahulaan nyo yung pangalan ni Bunso. Naging monster daw. Engkanto. Yun na. Bang! Lakas nun ah. Kanina pa yun ah.
Nakuha ulit. Ganito po dito pag Friday sa may Hera. Kaya sa mga nandito sa Jeddah, pagdadayo kayo, agahan nyo. Kasi ang daming player dito pag Friday. Ganyan sila oh. Yung team na yon, bagong dating pa lang ulit yan oh. May mga bagong player na ulit dumating. Yan oh. Daming player dito pag Friday. Kaya kung gusto nyo maglaro dito, agahan nyo para makauna kayo. Oh, bang!